Ayan guys, hulaan nyo kung ano lulutuin ko. Ayan, hipon, tapos pork. Meron din dito yung rekado. Ayan mga lods, magluluto tayo ng binagoongan baboy. Ayan. Palambutin muna natin. Medyo priniprito ko pa lang. Lagay na natin yung rekado. Bali kamatis, sibuyas, bawang, tapos yung chili green na pangsigang. Yan yung halo niya. Maraming kamatis, mga pito yung kamatis niya. Tapos may paminta siya. Ayan, bali ang pagpalambot natin ay ito, Sprite. Ayan. Palambutin natin. Tapos mamaya ilagay natin yung bagoong alamang saka yung hipon. Ayan guys, lagyan na natin siya ng bagoong. Ayan, bagoong alamang. Hindi masyadong masyadong damihan. Ayan, pwede na to. Pwede na to. Baka mamaya maalat eh. Ayan guys, makukulo-kulo na siya. Mga ten minutes pa para maluto. Sabi guys, ang bango. Yun, lapit na siyang maluto. Ang bango-bango siya. Ayan, binagoongan na liempo. Ayan. Hinalo na natin yung hipon para masarap. Kasi meron siyang bagoong alamang, so lagyan natin ng hipon na malalaki. Mga ten minutes pa eh. ten minutes more. Ayan guys, luto na. Pwede na tayong kumain. Ayan, meron na tayong binagoongan liempo na mayroong hipon. Ilagay na natin tong toppings niya na kamatis. Ayan. Para maganda siya tingnan. Ang problema, wala akong green. So dapat lagyan ko ng green. Ayan guys, ang sarap. Super sarap. Ayan na yung binagoongan.
Liempo na may hipon. Ayan guys, panibagong mukbang na naman. Mayroon tayo ditong pinaggungan na liempo, tapos tilapia, sausawan, may gulay. Ayan.